Nakasulat na po sa Biblia yan eh. Pinagpauna na po yan lahat na yan. Basahin muna natin ang Juan trese.
Mula ngayon ay sinasalita ko sa inyo bago mangyari, upang pagka nangyari, kayo'y magsisampalataya na ako nga.
Ayon, bago pa mangyari, sinasabi na ng Diyos eh. Kaya pag nangyari, sumasampalataya tayo na totoo na siya nga ang nagsabi noon. Eh ano po ba yung mga sinabing mangyayari bago matapos ang sanlibutan o bago matapos ang mundo? Pakinggan nyo, sinasabi ng Panginoong Jesus sa twenty-four ng Mateo.
At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangang ito'y mangyari. Datapwat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at magkakasalot at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan.
Tuloy.
Kung magkagayoy, ibibigay kayo sa kapighatian at kayo'y papatayin at kayo'y kapopootan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan.
Tuloy.
At kung magkagayoy, maraming mga titisod at mga kakanuluhan ang isa't isa at mga kakapootan ang isa't isa.
Tuloy.
At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami.
Hmm.
At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig.
Hmm.
Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas.
Hmm.
At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas.
Hmm. Makikita nyo, yung mga mangyayari sa daigdig, sa kabuuan, ipinakita na ng ating Panginoong Hesus eh. Magkakaroon ng digmaan, alingaw-ngaw ng mga digmaan, ingatan ng wika niyong huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat titindig ang bansa laban sa bansa, ang kaharian laban sa kaharian, magkakagutom, lilindol sa iba't ibang mga dako, at ang mga bagay na ito'y siyang pasimula ng kahirapan. Nandiyan na po lahat yun eh.
Yung kahirapan, yung gulo, unrest. Di ba nanggagaling lahat sa kahirapan yan? Yan po lahat bunga ng isang pangyayari na hinulaan ng ating Panginoon Kristo. Dahil po ang tao ngayon makasarili. Pakinggan nyo. Ikalawang Timoteo tres, uno hanggang sais.
Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib.
Sapagkat,
Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang pasalamat, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito.
yan, nandyan na po lahat yan eh. Pinagpauna na ng Biblia ang magaganap sa ating panahon. Diyan po nag-uugat lahat yan. Pag-ibig sa salapi, mayayabang, malulupit, et cetera, et cetera. Yan na po yan.